Hello mga kasari, mag-unbox ako ngayon ng aking pinamili. Ito lang. Maliit lang. Mga sabon. Gamit ana, kamot ra. Mga Tide lang, Tide. Ito, mothballs. Ano yung bili ko dito? nine point six zero yung isang balot. So, apat ito. Tapos ito, Pantene. May free tayo na isa. Tapos ito, wings. Tag eight lang yung wings ko. Tag eight. Tsaka itong mga bar na sabon, Champion. Tsaka itong wings, tag eight lang din. Tag eight lang yung bili ko dito. Ay, tag eight yung bili. Tag eight lang yung benta ko. Tapos itong mga maliliit na chichirya, apat limang piso ito. Super bawang, muncher, at saka siga. May halo-halo pala. Ito. Halo-halo, muncher, super bawang at siga. Tapos ito, Wiggles. Marshmallow ito. Tapos, pansit canton. Tig fifteen yung ano, benta namin sa pansit canton. fifteen lang. Kasi eleven fifty lang yung capital niya. Tapos ito, napkin, Charmy. Tapos ito, yung birch tree sa amin is twelve. twelve yung benta namin. Tapos ito, Presto, eight. eight yung benta namin. Tapos itong pulburon, apat limang piso. Tapos mga toyo ito. Ano ito? Cream stick. Cream stick. Tapos ito, super stick. Mabenta to sa mga bata. Tapos yun lang. Ah, harina, asukal. Tsaka ito, swak is fourteen. fourteen lang yung benta namin sa swak. Tapos ito, tig ten. Shh. Hello mga good lucky. Banha pod oy. Ha? Unsa? Tira oy. Tag ten.
Ito lang. Ito talaga ang routine ng mga tindera, ang pagdi-display ng mga pinamili. Pagkatapos mong mamili, mag-display ka naman. Pero sa akin na matagal na sa pagtitinda, hindi na ako napapagod na mag-display kasi nakasanayan ko na na mag-display. Ito muna yung itlog yung inuna kong i-display doon sa ibabaw ko inilagay. Tapos inano ko lang siya. At saka yung mga eh, hinohol ko kanina, i-display ko naman ngayon. So iniisa-isa ko na yon. Ayan. Inano ko muna yung camera kay kasi nandun sa lamisa yung mga ano, i-display ko pa para makita nyo. So ito yung mga hindi pa na-display yung hinol ko kanina. Dito kasi nilagay ko sa lamisa. Ayan. So, ito yung mga chicherya na apat limang piso. Yung uso pa ba sa inyo yung mga super bawang, yung mga halo-halo, yung mga muncher? Ayan, kasi dito kasi sa store namin may bumibili pa kasi masarap kasi to. Apat, apat limang piso lang siya, pero mabili pa rin sa mga bata. Kaso lang medyo lumiit na yung laman. Noon kasi punong-puno yung ano niya, laman niya. Ngayon halos one-fourth na lang ata yung laman ng mga chichirya na ito. Pero yun lang kasi ang afford ng mga bata, yung mga mura lang na chichirya. So may bumibili pa rin naman, kaya nag, nagtitinda pa rin ako ng mga ganito. So ito yun. Kasi mabenta kasi, medyo dinamihan ko na. Yung iba hindi ko muna dinisplay pagkatap. Saka ko na i-display pag maubos tong nasa harapan na dinisplay ko. Itinabi ko muna yung iba para hindi siya maano dito. Yung magkumpulan ba. Kasi maliit lang kasi yung space ng sari-sari store ko. Maliit lang siya. So, hindi siya magkasya yung kapag marami akong pinamili. Kaya nasa tabi lang. Ito yung ano to, cream stick. Cream stick ba ito? Ay, ay hindi ano, stick o pala yun. So, yung stick o ko, nung kinuwenta ko, ano na, tag two pesos na yung binta ko. Kasi, hindi na talaga kasya sa piso. Yung birch tree ko naman is tag twelve. twelve yung benta ko.
Ano lang naman, kana kaparehas lang naman sa ibang mga tindahan dito. twelve din yung benta nila, kaya nakisabay na rin ako kasi kailangan kasi pag nagtitindahan tayo, kailangan makiramdam din tayo sa mga katabing tindahan natin kung magkano yung presyo nila, kasi syempre tatapatan din natin yon para kasi hindi kasi pwedeng ano, mas mahal tayo kaysa sa katabi natin kasi mawawalan tayo ng customer. Kaya kailangan marunong din tayong makiramdam sa presyo nila. Yung iba nga mas mahal pa sa kanila yung ano, yung mga item nila. Pero sa akin, hindi kasi ako nagpapatong ng malaki. Konti lang yung pinapatong ko. As long as may kita ako na tigdo dos or tres, okay na sa akin yun. Ganun kasi pag sari-sari store lang, ano, maliit lang talaga yung kinikita natin. Pero kung mabenta naman, syempre yung mga maliit pag naipon yun, malaki na din yun. So nakakatulong na rin tayo sa mga gastusin natin sa kusina. So ito, bising-busy pa ako kasi ano, hindi ko pa natapos ang pag-arrange. So, patuloy lang ako.